Welcome po uli sa aking channel, at sa lahat ng mga subscribers, sa mga bago pa lang welcome po. Kung may hilig kayo sa bagay spiritual, mga bagay na kakaiba, tungkol sa third eye, palm at card reading, ito ay gabay lamang. Mag-like, share, subscribe, at hit na rin ang notification bell para ma-notify kayo sa mga susunod na mga video ko. Salamat po.
Kung kahit hawakan mo yan, hindi niya yan alam. Kahit i-touch mo siya, oh, yan, oh. Wala na yan.
Tulog na si Neri, no?
Oh. Oh, ang pangalan niya?
Neri.
Mula ulo hanggang paa, Neri, naririnig mo ko. Ako lang yung naririnig mo. Manhid na. Igalaw mo tong... Okay, touch natin.
Yan.
Itong hintuturo mo, ha?
Hindi na gumagalaw kamay.
Yan, habang nakatouch yung kamay kung pabigat ng pabigat yan, hindi mo na kaya igalaw yung katawan mo. So, pagbilang ko ng tatlo, galaw mo to. Isa, dalawa, tatlo, pag manhid na. Galaw. Isa, dalawa, tatlo, galaw mo, Neri. Oh, amo, ganun lang galaw niya. Oh, mabigat na yung buo mong katawan na parang bato.
Ginagawa lang yung kamay, oh. Daliri lang.
Galaw mo yung hintuturo mo, mabigat na. Oh, ganun lang galaw niya.
Oo nga, no.
Oh, manhid na yan. Pwedeng-pwede na siyang palipadin. Oh, tulog na yan, oh. Ako lang ang naririnig mo. Galaw mo, ako lang naririnig mo. Galaw mo, Neri.
Ay, gumagalaw nga.
Oh, astral travel yan, Neri.
Pagalaw mo nga ulit.
Ngayon, kung ako lang naririnig mo, magsasalita isa sa mga tao dito, isa sa mga tao magsasalita dito, galaw mo yung daliri mo kung naririnig mo. Halimbawa, magsasalita si Raquel, salita ka.
Neri.
Oh, galaw mo yung daliri mo kung naririnig mo. Hindi. Naririnig mo ako, Neri, galaw mo.
Ay, gumalaw.
Oh. Ayan, astral. So, okay lang ba? Nandito tayo ngayon. Ikaw lang naman makakarinig sa nanay mo. Payag ka na ba? Kasi ngayon nakapikit ako, nakikita ko, nakikita mo na yung white light. Pwedeng-pwede mo na makita yung nanay mo. Gusto mo ba dun sa bahay o gusto mo dito? Galaw mo yung daliri mo kung gusto mo dito. Isa, dalawa, tatlo.
Ayan na.
Okay. Pero nandito ka na. Ayan, oh, kita ko na yung white light. Kung paano mo uli nakita yung white light na madilim tapos may white light, ayun na yung pintuan. So, galaw mo yung daliri mo kung nakikita mo yung white light. Isa, dalawa, tatlo.
Gumalaw.
Sige, babalik kita dito ha. Pagbilang ko tatlo, babalik ka. Isa, dalawa, babalik ka dito. Babalik ka dito. Yung madilim, magliliwanag uli. Tapos maririnig mo na naman yung mga tao sa paligid. Pagbilang ko ng tatlo, gagaang yung pakiramdam mo, mumulat ka na mata mo. Isa, dalawa, tatlo.
Saan ba? Dito.
Mulat.
Basta
Dahan-dahan lang.
Saan?
Mulat. Okay na, mabigat lang yan.
Galing.
Okay na. Oh. Oh, yan. Tulog na yan. Oh. Sige. Gigisingin kita, hindi kita papaalisin. Hindi ka pa umaalis. Pero nandyan na yung kuryente, nakapasok na. Mabilis lang ikaw eh. Oh, mabilis ka lang, oh. Nakabagsak na ba? Oh, bagsak na yan, oh. Habang nakatouch yung kamay ko dyan, manhid na yan.
Nasaan?
Oh, manhid na yan.
Pwede bang ganun eh?
Kaya madali siyang makatulog.
Pwedeng ganun eh.
Hindi pa sa iyo kuryente.
Oh, kahit hawakan mo yan, hindi niya yan alam. Kahit i-touch mo siya, oh, yan, oh. Wala na yan.
Tulog na si Mary, no?
Oh. Pangalan niya.
Mary.
Mula ulo hanggang paa, Neri, naririnig mo ako. Ako lang yung naririnig mo. Manhid na. Igalaw mo tong... Okay, touch mo.
Yan.
Itong hintuturo ko, ha?
Hindi na gumagalaw yun.
Yan, habang nakatouch yung kamay ko, pabigat ng pabigat yan. Hindi mo na kaya igalaw yung katawan mo. So, pagbilang ko ng tatlo, galaw mo to. Isa, dalawa, tatlo, pag manhid na. Galaw. Isa, dalawa, tatlo, galaw mo, Neri. Oh, ano, ganun lang galaw niya.
Ganyan, ganyan. Kanina guman lang yung kamay eh.
Mabigat na yung buong katawan na parang bato.
Daliri lang.
Galaw mo yung hintuturo mo, mabigat na. Oh, ganun lang galaw niya. Oh, manhid na yan. Pwedeng-pwede na siyang palipadin. Oh, tulog na yan. Oh. Ako lang ang naririnig mo. Galaw mo, ako lang naririnig mo. Galaw mo, Neri.
Oo,
Oh, astral travel yan, Neri.
Pagalaw mo ulit.
Oh, ngayon, kung ako lang naririnig mo, magsasalita isa sa mga tao dito, isa sa mga tao magsasalita dito, galaw mo yung daliri mo kung naririnig mo. Ano ba, magsasalita si Raquel? Salita ka.
Mary.
O, galaw mo yung daliri mo kung naririnig mo. Hindi. Naririnig mo ako, Neri, galaw mo.
Ay,
Ayan, astral. So, okay lang ba? Nandito tayo ngayon, ikaw lang naman makakarinig sa nanay mo. Payag ka na ba? Kasi ngayon nakapikit ako, nakikita ko, nakikita mo na yung white light. Pwedeng-pwede mo na makita yung nanay mo. Gusto mo ba dun sa bahay o gusto mo dito? Galaw mo yung daliri mo kung gusto mo dito. Isa, dalawa, tatlo. Okay. Pero nandito ka na, ayan o, kita ko na yung white light. Kung paano mo uli nakita yung white light na madilim, tapos may white light, ayun na yung pintuan. So, galaw mo yung daliri mo kung nakikita mo yung white light. Isa, dalawa, tatlo.
PM po.
Sige, babalik kita dito ha. Pagbilang ng tatlo, babalik ka.
Papirma lang.
Isa, dalawa, babalik ka rito.
Walang ano niya yan. Ito lang papapirma. Pero
Babalik ka rito.
sino magpirma sila?
Yung madilim, magliliwanag uli. Tapos maririnig mo na naman yung mga tao sa paligid. Pagbilang ko ng tatlo, gagaang yung pakiramdam mo, mumulat ka ng mata mo. Isa, dalawa, tatlo.
Saan ba? Dito. Dito.
Wala. Hayaan lang. Wala. Okay na, mabigat lang yan. Okay na.
Tapos Biyernes na.
Ah, ano? Nakita mo yung white light. Ayun na yung, nandun na yung nanay mo sa white light.
Nakita mo? Maputi.
Ang pakiramdam, pre.
Ang haba ng tulog mo!